Good morning po sa ating lahat. So, happy, happy Valentine's to all of you. Ayan. So, si Manay Precious ay uh, kahit hindi pa feeling fresh, <laughs> dito maging fresh. So, nag-ayos tayo ngayon mga Manay para tayo ay mamasyal. Ayan si Baba, ang aking uh, tatay dito sa Bahrain. So, ayan. So, ang ano lang namin ngayon, pupunta kami sa sa ano, ayan si Baba. Ayan. Oh. Good morning daw sa lahat ng mga friend ni Baba. Happy, happy Valentine. Ayan. So, yun nga mga manay, tawag nito, uh, namasyal tayo ngayon. So, araw ng mga puso. Sabi nga, pero rin natin mamasyal. So, ayun, titingnan natin kung saan tayo makakalibot ngayon kasi balak kong pumunta sa mga, uh, alam mo yung mga garden, fresh garden, fresh ganon, doon tayo. So, puntahan natin. Tara guys. So, sa lahat din ng family ko, sa lahat ng mga kamag-anak ko, sa lahat ng mga friends ko, ng mga nagmamahal kay Manay, ah, maraming maraming salamat sa full support na binigay nyo sa akin, sa mga prayers nyo, sa mga lahat ng mga nangyari na napagdaanan ko. Uh, nagpapasalamat ako, thanks God, dahil sa pagsubok naging strong ako. So kahit uh, sabi nga nila, grabe na, dumating na sa punto na sabi nga na parang durog-durog na durog na talaga ako. Parang wala na, lahat nasa, wala na. Pero pinaglabanan ko kasi alam ko ang Panginoon may purpose si God sa akin. So sa lahat mga nagdasal sa akin, natanggal na ang ating mayoma. So thank you so much, naoperahan ako uh, dahil nga sa pagsusumikap natin at sa ating mga kaibigan na nandyan lagi ang mga, may angel ako na tumulong talaga sa akin at sa mga doktor na tumulong na maipush, uh, lalong-lalo ng ating mga kaibigan. Hindi ko na kayo maisa-isa sa dami ninyo. Maraming maraming salamat mga mahal, mga my love. So happy happy Valentine's. God bless you po sa ating lahat. God bless you more. Have a nice day. Bye! Ayan si Baba. <laughs>